March eighteen, nineteen ninety, madaling araw. May party sa kalapit na gusali ng Isabella Stewart Gardner Museum dahil sa Saint Patrick's Day. Masaya at may kaingayan ang mga tao nang lumabas sa gusali. Ngunit kinailangan nilang tumahimik nang makita ang nakapark na police mobile sa tapat ng museum upang hindi mapagalitan o mahuli ng dalawang pulis na nasa loob ng mobile. Kaya naglakad ng payapa ang mga tao galing sa party, papalayo sa lugar. Dito tumahimik ang lahat. Ngunit ang katahimikan na ito ay hindi rin magtatagal. Bago ko ituloy ang istoryang ito, mag-subscribe na sa aking channel kung hindi ka pa nakasubscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify sa mga susunod na istorya. Linggo-linggo akong nag-a-upload ng bagong istorya tungkol sa mga kriminal para malibang kayo sa araw-araw habang nasa mahabang commute, break time sa trabaho o eskwela, o habang nagmimerienda kasama ang pamilya o mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Tara na at ipagpatuloy ang istoryang kriminal na ito. Ang The Heist Masterpiece. Ang kwento sa likod ng five hundred million dollars art heist. Boston, Massachusetts, United States. Sa loob ng Fenway District ay nakatayo ang Isabella Stewart Gardner Museum, ang bahay ng mga katangi-tangi at naggagandahan na mga artworks sa mundo. Kabilang sa mga art na naninirahan sa museum ay ang mga rare paintings nila Vermeer, Rembrandt, Degas, pati na rin ang isang Chinese bronze beaker na nanggaling pa sa Shang Dynasty ng China. Tuwing gabi ay dalawang security guard ang nakabantay sa museum. Ang mga security guard na ito ay sila Rick Abath at Randy Hestand. Si Abath ay regular na night shift security guard ng museum habang si Hestand naman ay unang beses pa lamang na makakapag-duty bilang night shift. Mahigpit ang security protocol ng museum, walang pwedeng pumasok kahit na sino. Sa unang mga oras ay walang problema sa kanilang duty. Bilang veterano sa night shift, unang nagpatrol si Abath habang naiwan si Hestand sa security desk upang bantayan ang mga security cameras. Tahimik at payapa ang mga hallway noong nagpapatrol si Abath, ngunit nagulat siya nang biglang nag-alarm ang ilan sa mga fire alarms ng museum. Agad na tinahak ni Abath ang mga kwarto kung saan nagmumula ang mga alarm. Ngunit wala siyang nakitang sunog. Matapos iyon ay mabilis na bumalik si Abath sa security room upang tingnan ang fire alarm control panel.
Ang sabi sa panel ay may na-detect na mga usok sa ilang mga kwarto. Ngunit dahil doon na nanggaling si Abath at wala naman siyang nakitang sunog o usok ay inakala niyang nagmalfunction lamang ang mga fire alarms. Bumalik si Abath sa kanyang patrol at bago malibot ang buong gusali ay may ginawa si Abath na hindi naman niya normal na ginagawa sa kanyang duty. Pumunta siya sa gilid ng gusali at binuksan ang side door. Sumilip sa labas at pagkatapos ay isinara din ang pinto. Nang matapos magpatrol si Abath ay one A M na. Dito nagpalit sa pagpapatrol si Abath at Hestand. Makalipas ang ilang minuto ay dumating ang isang police patrol at pumarada sa tapat ng museum. Nang makababa sa police mobile ay nagtungo ang mga pulis sa side door, ang pintuan na binuksan at isinara ni Abath, bagay na hindi naman niya normal na ginagawa sa tuwing naka-duty. Pinindot ng isa sa mga pulis ang buzzer. Sa security camera ay kita ni Abath na naka-police uniform ang dalawang tao sa labas ng side door. Tinanong niya ang mga pulis kung ano ang pakay ng mga ito gamit ang intercom na sinagot ng dalawang pulis na rumeresponde sila sa disturbance report. Sa isip ni Abath ay marahil dahil sa Saint Patrick's Day party ang disturbance. Maaaring may mga lasing na napagtripan na umakyat sa bakod ng museum. Maaari din naman na dahil ito sa malfunction na nangyari sa mga fire alarm. Dahil dito ay binuksan ni Abath ang side door at dumiretso ang mga pulis sa security desk kung saan naroon ang security guard. Nang makarating sa security desk ay agad na nagtanong ang mga pulis kay Abath kung mayroon siyang partner sa pagduduty dahil kailangan din nila ang partner nito sa kanilang gagawin na pagtatanong. Kaya nagradyo si Abath sa kanyang partner na pumunta sa security desk. Matapos ito ay nagsalita ang isa sa mga pulis. Ang sabi ay namumukhaan nila si Abath at may warrant of arrest sila para sa security guard. Sumunod naman si Abath sa mga pulis at agad na lumayo sa security desk kung saan naroon ang nag-iisang panic button ng museum. Ang panic button na ito ay direktang kukontak sa mga pulis kung pindutin. Habang pinupusasan si Abath ay dumating naman si Hestand. Ang isa sa mga pulis ay agad din na inaresto si Hestand. Matapos ito ay dinala ng dalawang pulis si Abath at Hestand sa basement ng museum nang hindi kinakailangan magtanong kung saan ang daan papunta sa basement na ito. Nang makarating sa basement ay mabilis na ikinabit ng mga pulis ang posas ng dalawang security sa isang steam pipe. Nang masiguradong hindi na makakawala ang dalawang security ay dito na ibinunyag ng dalawang lalaki ang katotohanan sa nangyayari. Hindi sila pulis. Walang disturbance report. Sila ay magnanakaw.
Walang kahirap-hirap na naglakad ang mga magnanakaw sa museum. Ang kanilang mga kilos ay nakuha at na-record ng mga infrared motion detectors ng museum. Una nilang pinuntahan ang Dutch Room at kinuha ang mga mamahaling artworks na kanilang pwedeng makuha. Habang kinukuha ang isa sa mga art ay tumunog ang isang sensor na nag-a-alarm lang kung masyadong lumapit ang mga panauhin ng museum sa mga art. Dahil sa pagtunog nito ay sinira ng dalawang magnanakaw ang mga sound sensor ng museum. one fifty-one ng madaling araw nang magtungo naman ang mga magnanakaw sa short gallery sa second floor ng museum. Pareho lang sa Dutch Room ang kanilang ginawa. Sinira ang mga sound sensor bago kunin ang mga pambihirang artworks. Kabilang sa mga nakuha ng mga magnanakaw ay ang The Concert ni Vermeer, The Storm on the Sea of Galilee ni Rembrandt, Three Mounted Jockeys ni Degas, isang French Imperial Eagle finial, at ang Chinese Bronze Beaker galing sa Shang Dynasty ng China. Sa kabuuhan ay thirteen masterpiece artworks ang nakuha ng mga magnanakaw na nagkakahalaga ng five hundred million dollars. Matapos makuha ang kanilang mga nanakaw sa museum ay nagpasya ng umalis ang dalawang magnanakaw, ngunit bago tuluyang makaalis ay pinuntahan pa ng mga ito ang dalawang security guard sa basement at inalok na bibigyan nila ang mga ito ng kayamanan kung hindi sila magsusumbong sa pulis. Matapos iyon ay tuluyan ng umalis sa museum ang mga magnanakaw, tangay ang mga art masterpieces. Sa kabuuhan, tumagal lamang ng eighty-one minutes ang kanilang operasyong pagnanakaw. Nang dumating ang morning shift ay nagbuzzer ang mga ito sa pintuan ng museum gaya ng normal na protocol. Ngunit nakailang buzzer na ang morning shift, ngunit wala pa din sumasagot sa mga security guard sa loob. Kaya naman nagpasya na ang mga ito na tumawag sa lead security ng museum na pinasok ang gusali gamit ang kanyang personal key. Nang makapasok ay labis na ikinagulat ng morning shift ang itsura ng loob ng museum. Kaya agad nilang itinawag ang trahedya sa mga pulis na mabilis naman na rumesponde sa kanilang tawag. Nang makarating ang mga pulis ay agad na nag-imbestiga ang mga ito. Nilibot nila ang buong museum at sa basement ay natagpuan nilang nakagapos ang mga security guard, nakakabit ang kanilang mga posas sa steam pipe. Sa masugid at maingat na investigasyon ng mga pulis ay wala silang nakuhang fingerprints, D N A, footprints o kahit na hibla ng buhok.
Ang tanging maaasahan lang nilang lead para sa kaso ay ang mga eyewitness, ang mga security guards at ang mga taong galing sa party sa kabilang gusali. Sa kabila nito ay nakapag-isip ng ilang mga suspects ang mga pulis. Isa na dito si Rick Abath, ang isa sa dalawang security guards, dahil sa kanyang kahina-hinalang pagbukas ng side door at mabilis na pagsunod sa mga magnanakaw nang magpanggap ang mga ito na mga pulis. Kasama sa mga suspects ay ang tao na ang pangalan ay Whitey Bulger, isa sa pinakamakapangyarihan na crime boss sa Boston Underground. Dagdag sa mga suspects ay ang tao na ang pangalan ay Brian McDevitt, isang conman na sumubok mag-heist ng ilang ulit kasama ang isang tangkang art heist. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay bigo ang mga pulis na makapang-aresto ng suspect. Lahat ay walang koneksyon o kinalaman sa Isabella Stewart Gardner Museum heist. Dumaan pa ang mahabang panahon ay walang nagawang aresto ang mga pulis. Walang artworks na naibalik. Ang heist na ito ang pinakamalaking pagnanakaw sa isang art museum dahil umabot sa halagang five hundred million dollars ang mga natangay na pambihirang mga art ng mga kilalang artists sa buong mundo, gaya ni Rembrandt, Vermeer, Degas at iba pa. Ang Isabella Stewart Gardner Museum ay patuloy pa rin na umaasang maibabalik pa ang mga nanakaw na art. Papremyong ten million dollars ang reward sa kung sinong makapagbibigay alam sa lokasyon o makakapagbalik sa mga nawawalang art. Dito na nagtatapos ang istoryang kriminal na ito. Kung nagustuhan ninyo ang istoryang ito, mag-like at subscribe na sa aking channel at pindutin ang bell icon upang manotify sa aking susunod na upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at maraming salamat sa inyong panonood.